Ayan, Master, oh. Si Master Fishing po yung nagda-drive, mag-uutok ng barayungan. Ayan, mas Ay, si Ka-Master, oh. Master Fishing! Bilis!
For today's video mga master, naghuhuto kami ng kawayan, pantarik sa malaking bangka. Ayan mga master, nakadalawa na kami, patatlo yan. Dito kami sa Ubog. Yan mga master, may kaunting hugata na. At ito yung natapos na namin mga master, to dalawa. Ah. Yan mga master, kailangan lagyan ng asete para hindi matusta. Okay na.
Hindi pa.
Ayun sa likod oh siya oh.
Oo nga.
Panglagay ito mga master sa malaking bangka.
<laughs> Kakarate pa.
Papalitan namin yung mga dapat palitan.
Ito yung rider.
Yan na, yan na.
Dadamputin niya yan.
Ito, bloaters ang gamit namin kasi wala dito mga dahon ng nyug ay.
Pulis din siguro yung rider na yan.
Kaya ganito ang gamit namin dito.
<laughs> Parang, parang
Action, action lang.
Mga master, hapon na. Ay, hapon na. Kailangan lagyan ng asete mga master para hindi ma-toasted. So wala.